Anjo Yllana, may matitinding revelasyon kung bakit bigla na nga lang nawala ang AlDub sa Eat Bulaga. Talaga namang nakakagulat ang mga bagong pasabog na ito ni Anjo Yllana tungkol sa nangyari sa nooy hindi mapantayang love team sa telebisyon na halos nagpabagsak nga ito sa lahat ng love team noong panahong iyon at kahit isa nga kahit saang network ay walang makatapat sa kanilang kasikatan. Matatandaang sobrang naging taas nga ang rating ng AlDub sa Eat Bulaga na kahit nga si Vice Ganda ay halos sumuko na sa kanila.
Sumuko na ako sa paniniwala na may pipili talaga sa akin.
Pero ano nga ba at sino ang totoong dahilan kung bakit sa gitna ng kasikatan ng AlDub ay bigla na nga lang itong nawala sa Eat Bulaga? At para sa kabuuang istorya ng pasabog ni Anjo Yllana, panoorin natin ang video na to.
Di ba nakita niyo naman, yung nangyari sa AlDub, walang script, hindi plinano, hindi sinadya.
Mm. Oo.
Nagkaganunan lang yung camera, magaling yung uh, biruan doon na, oy, mukhang may gusto sa ino, alam, parang sa classroom, walang plano, biglang nagkatuksuhan.
Mhm.
Tuksuhan lang yan eh. Nag-umpisa yung tuksuhan, walang plano.
Oo.
Camera, camera, tapos uh, sounds, uh, eksakto, magaganda yung tugtog noon, yung uh, uh, example, yung uh, ano, God gave me you.
Mm.
Meron pang isang kanta dati, meron pang isang kanta noon eh.
Me you.
O ngayon, nakalimutan ko na.
Ano?
Yun sana yung trabaho mo sana, yung nag-iisip na.
Hmm.
Ala, ala, yun ang trabaho mo lagi, di ba? Yung pag hindi ko alam, sasagutin mo. Eh di anyway,
Oo.
ang uh, siste, eh, yung tao kinilig.
Mm.
Just like in any other classroom or school, pag nagkatuksuhan, kinikilig tayo, di ba?
Oo.
Kunwari, itutukso natin si Nagka, ganun na nangyari sa AlDub.
Tama.
Walang plano, walang script, nagkatuksuhan lang, nagkatinginan, ginawa ng mga tugtog, tapos yun na yun.
Mm.
Ito, di ba sabi ko sa'yo may sindikato dyan sa Bulaga?
'Yan. Oo.
Uh, yung, yung isang miyembro ng sindikato dyan sa Bulaga, alam mong ginawa?
Anong ginawa?
Di ba, kiniwento ko sa inyo, natural lahat, lahat nangyari, di ba natural?
Mm.
Inangkin.
Inangkin.
O, siya daw ang creator nun.
Talaga?
Oo. Di, naniwala naman yung mga boss na dahil sa kanya eh, kaya nagkaroon ng AlDub. Eh, ano, mahina sa paggagawa ng storya.
Hmm.
Tingnan mo nga, oh, ang taas-taas ng ratings ng AlDub.
Hmm.
Sumuko na nga si Vice Ganda, di ba?
Hmm.
Sabi ni Vice Ganda, suko na kami.
Ang, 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 ang ratings noon, ninety to one eh.
Oo.
Wala nang nanonood.
<laughs> Oo.
Wala nang nanonood. AlDub na lang sa lahat ng opisina tuwing alas dose kumakain sila lahat at nakatutok sa AlDub.
Mm.
Oh. Ang papangit ng ginawang storya. Biro mo, mas masikat ka pa doon kay ano kay Daniel, ano, yung tatlo yun eh. Yung tatlong tatlong sikat na love team ng uh, ng A B S. Wala, kinain ng AlDub.
Mm. Ay, oo, taob.
Taob, wala taob. Oh, anong ginawa?
Oo.
Oh, kung ano-ano mga story ang ginawa, nilagyan pa ng mga lola. Yung mga yung mga lola,
Oo nga. Hmm.
ah, ayun, kasi kasama nga doon yung mga sindikato din. Siyempre, ayaw nila magpaiwan, di ba?
Mm.
Sali kami dyan, mga lola kami dyan.
Oo.
O, di, pabida, pab, ayaw nila nagpapa, na, nagpapaiwan eh, na hindi nakakasama sa kasikatan.
Mm.
Eh, sa, to, sa totoo lang, minsan lang naman nakakatawa yung mga lola eh.
Oo.
Pero nawala nga yung concentration dun sa AlDub. AlDub ang pinag-uusapan dito.
Mm.
Yung mga love team ba sa A B S, may mga lola ba doon?
<laughs> Wala.
Wala, di ba? Wala, di ba?
Oo.
Mga nasa sindikato sa Eat Bulaga. Ha?
Mm.
Kasi andyan ako araw-araw, kitang-kita ko. Nakatutok lahat ng Pilipinas sa AlDub.
Oo.
Gawin ba naman isang araw, si Maine nagkagusto kay Jake, Jake, ano yun, Ejercito ba yun?
Oo. Ah, yung nag-guest sa Sugod Bahay.
Nagka, nagkagusto si Maine Mendoza kay Jake eh, Ejercito.
Mm.
Tapos ito naman si, Al, si Alden, nagkagusto sa isang babae.
Mm.
Alam mo, dalawang araw, basag. Basag. Basag ang, ang, uh, ano, ang uh, ilusyon ng taong bayan.
Basag.
Ay, pinagloloko lang pala tayo nito. Basag, bag, bagsak, bagsak ang AlDub.
Mhm.
Yung, yung, yung nang angkin na nag-grab ng credit sa AlDub na natural naman na nangyari, eh sila rin ang nagpabagsak.
Mhm. Mm. Mm.
Katulad ng kay Ryzza Mae, sila rin ang nagpabagsak kay Ryzza Mae.
Ah.
I-over, i-overexpose mo yung bata.
Nako.
Dapat yun, walang, walang, ano, walang Ryzza Mae show para yung tao nasasabik.
Mm.
Ayun na si Ryzza Mae, ayun na si Ryzza Mae.
Mm. Pwede, pwede. Tama.
Alas onse pa lang, nasa T V na, eh, kung ano-anong pinapagawa, hindi naman bagay kay Ryzza Mae. Yan ang sinasabi ko, yung mga sindikato dyan na pabida sila, gusto yung credit sa kanila.
Mm.
Bigyan pa kita example.
Mhm.
Sa apat na libo na.
Sige. Keep on watching, keep on watching.
O, bigyan, bigyan pa kitang example.
<laughs> Oh.
Napakagandang talent, napaka-cute na bata.
Mhm.
Okay.
Mm.
Si Baste.
Ay, oo. Yung kamukha mo.
Ha?
Yung kamukha mo.
Hindi ko alam, basta cute siya. Ang taba-taba, ganyan-ganyan, kahit anong paggawa mo, nat-, nat-, natutuwa yung tao.
Di ba, di ba anak mo yon?
Tapos, nasa, nasasapawan na nga niya si Ryzza Mae.
Mm. Oo.
Ano nangyari?
Wala din.
Nawala. Eh, hindi ko alam, hindi ko alam bakit nawala, pero ang tingin ko, mukhang prinotektahan si Ryzza Mae.
Mm.
Tingin ko lang yun.
Ay.
Kasi alam mo, kung meron man problema, pera, misunderstanding, ang dali-daling ayusin yun eh.
Mhm. Mm.
Ito kasi mga sindikato sa Bulaga, katulad na nangyari sa sex bomb, pwede pang ayusin yun eh.
Mm.
Kaya lang, ang tataas ng pride kasi ang yayabang, akala mo sila may-ari ng Eat Bulaga.
Oo.
Kasi nga, pabida, pabida.
Oo.
Pero puno paninira, tapos mga bobita naman magtrabaho.
Mm.
Tingnan mong ginawa sa AlDub.
Mhm.
Dapat hanggang ngayon may AlDub pa, eh. Alam mo ba yon? Kung inalagaan.
Pwede, oo, possible.
Kasi ku-, kung yung ano, hinahanap ngayon yung ano eh.
Oo.
Hinahanap pa rin ngayon yung, uh, Daniel, uh, ano? Daniel, ano yun? Pangalan niya?
KathNiel. KathNiel. KathNiel.
KathNiel eh.
Mm.
Eh, meron pa sanang AlDub hanggang ngayon. Eh, wala eh.
Oo.
Ah, puro bopol yung humawak eh. De, binasag yung ilusyon ng taong bayan na may gusto si Maine kay, kay, kay Alden, si Alden may gusto kay Maine.
Mm. Oo. Oo.
Bigla ba naman sasabihin ni, si Maine nagkagusto kay, ano yun, J-, ano, kay Ejercito, ang pangalan.
Mm. Jake. Oo.
Tapos si Alden, nagkagu-, nagkag-, alam mo, kitang-kita ko yon, yung linggong yon, bumagsak ang rating ng Bulaga.
Jake, Jake.
Pinipilit nilang ibalik na, pinipilit nilang ibalik na magkakagusto sila.
Ay.
Wala na, basag na eh.
Wala na. Ay.
Nag, nag ano na, na ano na yung tao, ay niloloko niyo lang kami.
Nag, nag-clap yung song.
Niloloko niyo lang kami. Nasira yung ilusyon ng tao.
Mm.
Sabi ko, sayang.
Sa bawat araw nga ay may iba't ibang revelasyon na inilalabas itong si Anjo Yllana. Nasabi tuloy ng ilang netizens na si Anjo na nga raw ang bagong threat para sa mga Dabarkads. Sa ginagawa niyang ito, tuluyan na kaya niyang mapabagsak ang mga host ng Eat Bulaga? Or dahil baka sa mga ginagawa niyang ito, ay lalo lang siyang hindi seryosohin ng mga netizens. Ikaw kabayan, na kanino ang suporta mo. Mananatili ka pa bang solid Dabarkads or gusto mo na bang maniwala kay Anjo? Kung ano ang opinion mo, pwede mo yang i-comment down below. At kung nagustuhan mo ang video na to, at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at mga balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.